Ayun na, ang sabi ko, iuwi ko na.
Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Gayon din naman ang landas ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ang daang ito ay ang daan kung saan tayo ay kanyang tinubos sa ating mga kasalanan. Sa pamamagitan ng yugtong ito, sa buhay ng ating Panginoon, ay ipinakita niya sa atin ang mismong mukha ng ating buhay. Ito ang buhay na may pag-asa. Bilang sim- simbahan, tayo ay tumatahak sa isang hubileo, isang banal na taon.
At sa lahat ng katotoo, nangusap ng panibago na ang winika'y ganito. Ang sino mang makakain ng Ang palis ng kapaitan na darating sa katawan. Dadakwa nga na aking, ito man ay aking hiling.
Alam niya dahil naranasan niya. Hindi madali ang dumanas ng ganito. Pero hindi ibig sabihin na wala itong katapusan. May pag-asa. Sa Getsemani, ipinakita ni Jesus.
Siyang huhukom sa lahat.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Tumindig ang pinakapunong saserdote sa harap ng kapulungan.
Talakay ng tila ba wala namang pag-asa ang malaya. Pinagninilayan natin ang
Ayan, sino kasama niyo, Nay?
Kristo.
Nakalagdag ang sala ng taong lahat. Ano pa't yaong si Jesus nang maatarang matapos ay niyakap na ang krus at tinangis ang tibuos.
Na magkaroon ng mga programa na nagkakaloob dangal sa kanilang pagkatao upang patuloy nilang maitaguyod ang kanilang mga mahal sa buhay at magkaroon ng magandang kinabukasan ng iyong sambayanan dahil sa matapat nilang paggawa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa lupa't mga ko, ang mukhang kalunos-lunos. Kung itindig niya naman, nanginginig ang katawan, at halos di makayanan.
Manatiling nakatayo at magpatuloy sa paglalakbay. Pero sadyang hindi na kinaya ng kanyang katawan ang hirap at bigat. Nadapa ang Panginoon. Bumagsak, napasubasob. Parang susuko na sa hirap. Subalit, pilit na bumangon ang Panginoon. Kailangang magpatuloy dahil hindi pa tapos ang laban.
Sa malaking hirap niya ay ano may binitiwan ni Cireneo ang pasan, si Kristo'y siyang nagtataan. Ang paay di maihakbang, kalamay bubuwal.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa
Si Jesus na
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoon Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga krus ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At mga kababaihang pinagkakaitan ng kanilang karapatan. Ang kanilang mga luha ay tulad ng pagtangis ng mga kababaihang sumunod kay Jesus patungo sa Kalbaryo. Ngunit sa gitna ng kanilang pagdurusa, sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo ang inyong, ang inyong sarili at ang inyong mga anak." Ito ay paalaala na sa kabila ng sakit at kawalan ng hustisya, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Hanggang sa ano na para dire-diretso.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Sa krus, kamay paa, sampung tuhod.
Biktima sila ng kawalan ng hustisya. Biktima sila ng mundong mapagparatang. Biktima sila ng kasinungalingan. Ngunit makita pa rin nawa nila ang pag-asa sa iilang naninindigan at nagsasalita ng katotohanan, sa mahihinang tinig ng katotohanan at hindi ng pag
Paniwalaan nitong pangako kong tunay, gayon din hindi liliman. Tatamuhin mo't kakamtan, paraiso aking bayan.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay
Ni Kristo sa Kanya ang biyaya ng kaligtasan at pag-asa ng buhay na walang hanggan. Ngayong taon ng Hubileo, tinatawag tayong maging tagapagdala ng pag-asa para sa mga kapatid nating Persons Deprived of Liberty or P D L. Nasadlak man sila noon sa madilim at mapapait na yugto ng kanilang buhay. Ngunit, sa kanilang mga mukha ay napapanaagan ng isang
Pamangking minamahal, tanggapin mo di man dapat, bunso yaring aking habag, dati mong
Ang paghirap at pag
Jesus ang ikabubuti ng kanyang ina sa pamamagitan ng pagtatagubili nito sa kanyang minamahal na anak. Dito ay tinatatag ni Jesus ang pinagpanibagong ugnayan ng pamilya na nakaugat sa pagmamahal na nananatili sa kabila ng mga mahihirap na sitwasyon. Sa pinagpanibagong ugnayang ito,
Ikaw po ang bahala na magtanggol at magkalara. Ay alay ng mailakda ni Jesus ang kayong wika. Naghingalo,
Kung ito ay sumasalamin sa kanilang sariling pagdadalamhati. Ang bigat ng namamaalam, ang lungkot ng kawalan, at ang pangungulila ay tila isang krus na pasan sa araw-araw. Ngunit tulad ng pagtatagubilin ni Jesus sa kanyang espiritu sa Ama, tayo rin ay tinatawagan na ipagkatiwala sa Diyos ang ating sakit at luha. Ang kamatayan ay hindi wakas, kundi isang bagong simula sa piling ng Diyos, sa gitna ng pagdadalamhati.
At sa kanila tinakpan ng takip na nakalaan. Batong marmol ang pangalan
Sadyang kalinisan.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ay
Ng malaking bato at tila ikinukulong sa kalungkutan. Ang paglilibing kay Jesus ay sandaling pamamayani ng dilim, pero hindi ito nagtagal. Kailangang pasukin ang libingan dahil bahagi ito ng paglalakbay.
Ating ko na natatalokos, ang hanap ninyo'y si Jesus, yaong pinatay sa krus. Kaya ngayon ang wika ko, wala na't nalis nito, at nabuhay ng totoo.
twenty twenty-five. Sa pagtahak natin sa daan ng krus na ito, nakita natin ang iba't ibang mukha ng mga sektor sa lipunan, ang kanilang mga kalagayan na maaaring magdulot ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ang bawat hakbang natin sa daan ng krus ni Jesus ay nagpapaalab sa pag-asang nagbibigay buhay sa kabila ng mga sakit.
Makabuhay. Ang bawat hakbang na aming ginawa ay magbigay nawa sa amin ng pusong nagmamalasakit sa aming kapwa-tao at sa mga higit na nangangailangan at mga nawawalan ng pag-asa. Kami sa aming mga sala, parang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya. Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos. Luwalhati sa Ama.
Susundan po ito ng pagsamba sa kabanal-banalang krus at pagkatapos po noon ng pagpapahalik po sa banal na krus ay susundan po ng prosesyon ng Santo Entierro. Nagmamumula.